Hello mga idol, nanapod inyong lingkod nga nagbarog, naglatay-latay sa rimbo. Enjoy na po tani mga idol, jamming-jamming tani mga idol. Ning ato mga idol, lingaw-lingaw lang ni mga idol ha. Way tinud anay. Content lang ni mga idol. Naot ko mga idol nga malingaw mo mga idol. Ah, salamat diay sa nag-follow nako ug sa nag-support sa akong mga video. Thank you kay sa inyo tanan mga idol. Oops, sa dili pa diay. Babala sa mga bata, huwag ninyong gagayahin. Para lang to sa mga monkey o unggoy. Huwag gagayahin, masisira ang buhay ninyo. Para lang to sa mga monkey. Okay guys. Ah, bisag ngun ani lang ning video nako guys. Simple lang kay guys. Salamat ko ninyo guys nga isuportahan gyapon ko ninyo guys. Okay. Okay mga idol. Ay lang mo kalain sa mga video mga idol kay jamming-jamming ra ni ako ang mga video mga idol. Oh, paki-support na lang mga idol. Paki-share. Okay mga idol. Mga challenge-challenge lang ni mga idol. Ah, manghinaot ko mga idol nga i-follow pa ko ninyo mga idol. Ah, paki-support sa akong mga video mga idol. Okay mga idol. No problem, basta i-follow ko ninyo mga idol. Mag-iwan lang kayo ng bakas para mabalikan ko kayo. Ingon ana lang kasimple mga langga. Paki-share mga langga sa akong mga video mga langga. Salamat na lang daan malangga sa nag-share mga langga. Thank you kayo sa nagsuporta. Mga follower na ako diha nga mga solid supporters. Shout out ninyo diha mga langga. Okay. Thank you kayo sa pagsunod sa kuang mga video mga langga. Thank you. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. I love you. God bless you sa inyong.